Mapagpalang araw po sa ating lahat. Combati Heneral po ang inyong kaantingero. Kung bago pa lang po kayo sa aking munting YouTube channel, sana po paki-like, share, at subscribe. Maraming salamat po. Ang vlog nito mga kaantingero ay continuation sa ating vlog noong nakaraang upload ko na yung bao na niyog na panay mutya ang nakapalibot at may dalawang pangil ng baboy ramo na nakaikot. Sapagkat ang may-ari naman nito mga kaantingero ay walang iba kundi si Bro Haris pa din. Yan po. Ah, Bro Haris, maaari po ba natin itong tignan muna?
Sige.
Ah, ito po ang tinatawag namin dito sa Mindanao na pangil ng baboy ramo. Ah, legit pangil po siya mga kantingero. Yan po. Ah, ito ay isang uri ng agimat na kadalasang ginagamit ng mga katutubo dito, yung tinatawag naming mga nitibo o yung mga taga-hinterland. Ang pangil naman na ito mga kantingero ay tinatawag na pangil na baboy ramong pakot. Pag sabihin po natin pakot, yung matatandang uri na po ng baboy ramo, kadalasan sila ang nangunguna sa bawat grupo o tinatawag namin kadapanon dito sa Mindanao, may tinatawag na pakot o yung parang leader na baboy ramo. Uh, yun ang pinakamalaki sa kanilang grupo. Uh, ito po napakahaba. Uh, pila ka inches ni bro? Ilang inches ito?
twelve inches.
twelve inches po ito mula dito hanggang sa dulo mga kantingero. Napakalaki na po at pambihira na lamang po ito na uri ng pangil sapagkat dito po sa Mindanao ay totally ban na po panghuhuli ng pangil na baboy ramo. Saan to galing bro?
Galing yan sa kaibigan ko na nitibo. Dun sa bundok na pinuntahan namin. Yung ama niya, yung commander ng mga may ganyang mga agimat. Ang suot ng mga agimat, ganyan.
Ah, okay. Okay bro, okay bro. Ah, bale kasi mga kantingero, kadalasan kasi sabi ng mga hunter, kahit magtanong kayo sa mga hunter, pag sinasabing pakot, yun ang uri ng baboy ramo na pag binabaril, di na tinatablan. At kadalasan ako yun sa tinatawag ng litag o yung tinatawag na trap lang daw. Kasi pag binabaril, hindi na tinatablan ang tinatawag nilang pakot na baboy ramo. Ah, ito isang uri ng agimat na kadalasan ginagamit ng mga katutubo dito sa Mindanao.
Hindi ako magtatangan ng hindi subok. Kaya sinabit ko to sa kambing. Binaril, binaril ng kaibigan ko kasi hindi ako mismo, ako, ako yung bumaril, yung kaibigan ko na bumaril kasi nagdalawang isip siya kung may bertod ba o wala. Kaya binigay, binigay ko sa kanya to, tapos sinabit niya sa kambing. Eh, nagtaka siya, di naman pinutukan yung kambing.
Hindi, hindi pinutukan mga tatlong beses, apat na beses, hindi, hindi pa rin pinutukan kaya kinuha na namin sa kambing.
Oh. Ah, okay, bali bro, ah, tanungin muna kita. Ah, anong inilagay nyo dito sa loob ng pangil ng baboy ramo?
Ang inilagay namin dito, yung ano lang, pure kalikasan. Yung agimat na pure kalikasan.
Ah, mga mutya.
Mutya at saka mga kahoy ng mga bertodes.
Ah, okay, tulad ng mga pagkasako pa din. Ah, kay Bro Harris kasi itong personal niyang napakalaking pangil ng baboy ramo. Ah, bali mga kaantingero, masasabi ko lang po ay pambihira na lamang po ito. At meron din namang testimony nito yung nagsikalat sa Facebook na yung kambing binabaril. Ah, wala pa nga yung laman mga kaantingero.
Ano naman?
Ah, pure pangil pa lamang po yun ng baboy ramo. Sinubukan ng ating mga kapatid na ah, ibang tribo. Ah, nakita nyo naman siguro yon sa mga mahilig sa anting-anting at sa mga agimat na pinasuot sa kambing.
Mm.
Ah, ganon din ang ginawa ni na Bro Harris para subukan kung may bertud talaga tinatawag nilang pangil ng pakot na baboy ramo. Ah, ito naman po ang ating tampok ngayon mga kaantingero, ang tungkol sa tinatawag nilang agimat mula sa pangil ng baboy ramo na pakot. Once again, ito po muli pala si Combati Heneral, sabing huwag palang araw sa ating lahat and God bless everyone. Maraming salamat po.